Kakagulo yung mga kalapati natin mga kalapatid. Lahat hari, lahat hari. Hindi ko malaman kung puro lalaki na ito lahat. Hmm. May nagbuboksing dito sa taas, meron dito sa may likuran, meron sa likod, meron sa ilalim. Ito mga kalapati natin mga kalapatid, kasi ililipat na natin sila sa kabilang barko mga kalapatid. Good morning mga kalapatid. Ayan, naikarga na natin yung ating kalapati mga kalapatid. <laughs> Ah, mga kalapatid, ito lang yung aking nahuling mga kalapati oh. Kukunti lang yung nahuli kong kalapati. Dahil mailap yung iba mga kalapatid. Hindi natin nahuli lahat. Ito si kulit natin mga kalapatid, talagang lagi naka-extra yan. Ito, ipinasok na natin dito sa loob ng container mga kalapatid, yung ating mga kalapati. Kasi ah, maglilipat na tayo ng barko. Lilipat tayo ng barko ngayon mga kalapatid. Kaya ang ginawa ko, hinuli ko yung ibang mga kalapati natin na mahuhuli natin. Pero yung ibang hindi natin nahuli mga kalapatid ay sana ay dito pa rin sila pagka umalis na itong barko na ito mga kalapatid. Kasi itong barko natin na ngayong sinasakyan ay tapos na yung kontrata. Ngayon ay darating na yung dati nating barko, yung mas malaki mga kalapatid. Dati na rin nating barko yun dito, ah, na nag-dry dock lang siya. Ngayon ay okay na, bumalik, babalik na siya. Kaya ang ginagawa ko mga kalapatid, yung ibang kalapati, hinuli ko. Yung dito natutulog sa barko, hinuli ko. Pero yung mga ibang kalapati mga kalapatid, hindi ko pa rin nahuhuli. Kaya hindi ko alam kung masasama dito mga kalapatid, kung saan man pupunta itong barko na ito pagkatapos ng uh, transfer ng mga gamit namin. Hindi ko alam mga kalapatid kung ano na ang next na mangyayari mga kalapatid. Pero ito, ito mga kalapati na ito mga kalapatid, sure na makakasama natin dito sa panibagong barko ulit natin or sa dati nating barko. Tapos na ma-dry dock mga kalapatid, kaya dito na naman ito, sama-sama na naman tayo mga kalapatid. Ayan, ilan-ilan lang talaga yung nahuli ko mga kalapatid, yung nandito lang natutulog sa barko. Kinulong ko dito mga kalapatid. Ito ay nasa loob ng container mga kalapatid. Ang mangyayari mga kalapatid dito, paglifting nitong container na ito mga kalapatid, itatransfer doon sa kabilang barko. Kasama na agad to automatic mga kalapatid. Tinatakpan lang natin dito at least pag may pumasok ditong uh, Saudi National at maglalagay sila ng mga gamit dito, hindi mapansin mga kalapatid. Para kasama pa rin natin yung ating mga kalapati mga kalapatid.
Ito si Kulit, sigurado kasama natin mga kalapatid kasi dito lang naman ito naka kung sa ating barko talaga, mabait naman talaga ito. Yung iba lang talaga mga kalapatid na lumilipad papunta sa platform ay nahuli natin yung iba mga kalapatid. Tapos yung iba pang natutulog doon sa may helideck, sa may uh, ibabaw ng barko, hindi pa natin nahuli yung iba mga kalapatid. Kaya sana mahuli pa natin sila mga kalapatid. Para naman ay sama-sama pa rin tayo dito kapag uh, nakalipat na tayo doon sa bago nating barko or sa dating barko na na dry dock. Bagong-bagong linis na naman yung mga kalapatid, kaya dudumihan na natin, dudumihan na naman natin ng dumi ng kalapati <laughs> mga kalapatid. <laughs> Ayan, hanggat sabi ko nga, hanggat hindi tayo pinagbabawalan, hanggat hindi nagagalit sa atin yung kapitan or ating foreman, ay tuloy lang tayo sa ating pag-alaga mga kalapatid. Nililinis naman natin mga kalapatid yung kanilang dumi hanggat sa maabot lang nating linisan. Kaya siguro naman inaunawaan naman ng foreman at kapitan na libangan talaga lang natin ito sa barko mga kalapatid. Kaya okay lang mga kalapatid siguro. Pero hindi naman kami nag-uusap about dito mga kalapatid. <laughs> Pero nakikita nila ako. Pero bahala na mga kalapatid. Sige lang, good luck na lang sa atin.